Good evening, mga kaibigan. Ito ay payong kapatid lamang at payong kaibigan. Mga kaibigan, sa buhay ngayon at sa hirap ng buhay ngayon ay maraming tao ang naghahanap ng madaling pagkakakitaan. Pero mag-ingat tayo, mga kapatid. Alam nyo kung bakit? Sapagkat maraming tao ngayon ang kumakalat doon sa maraming kumakalat na mga tao sa sanlibutan at dito sa ating daigdig na napakamanluloko. Kaya huwag kayong maniniwala doon sa inaakit kayo online, sinasabihan kayo na, oh, mag-invest ka, tutubo ng pera mo ng 30% per month, o di kaya madodoble pa yon yung 60%, 20% in just a few weeks or few days. Tutubo ng ganun. Lalo na yung mga trading platform na yan, mga kapatid, mga kabayan, mag-ingat tayo dyan. Kasi sinasabi ko ito kasi minsan din ako napasali dyan. At sa kasamaang palad, ay talaga talo. Talo ang person natin. Oh, buti na lang yung mga pera na ano natin ay talagang pera lang. Eh, ang pera talaga, nakikita lang yan, mga kaibigan. Nahahanap, nakikita, at siyempre, payo ko lang, huwag na huwag niyong susubukan yan. Sabi nga ng ating dating Pangulo, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Di ba? Kaya payo ko sa inyo, mga kaibigan, mga nagpapakilala ng mga sila raw ay mga magagaling sa trading, mga matitibay, mga manager ng mga trading platforms sa YouTube, sa Facebook, kahit saang mga platform, media platforms na nagpapakilala na sila raw ay mga manager, mga ganyan. Ah, nako, huwag kayong maniniwala dyan sapagkat marami ang nabudol dyan, mga kaibigan. Ang pinakamanang gawin nyo ay kayo mismo ang humawak ng pera nyo. Kasi marami na ang yumayaman sa 500 pesos lang. Tandaan nyo yan. Kasi ang 500 pesos, mga kaibigan, sa isang araw o isang linggo, pag tumubo ng piso lang yan, ang 500 mo magiging 1,000 pesos. Igaano pa kaya kung 10,000 yan? Tumubo lang yan ng isang piso, isang buwan, magkakaroon na ng 20,000. Napakadali at napakasimple lang paramihin ng pera, mga kaibigan. Yan ay nasa mental, ano lang natin yan. Oh, yung tinatawag na mindset, mindsetting na yan, mga kaibigan. Huwag kayong maniwala doon sa mga mabulaklak na mga pananalita ng mga taong ang walang magawa sa buhay kundi ang manloko ng kapwa nila. Ah, mahirap na. Mahirap nang maulitan tayo. Kasi marami tayong na-invest noon. Sumali na tayo dyan. Pero wala. Hanggang ngayon, wala. Wala talaga. Walang nangyari. Ang tunay, kung gusto mo talagang yumaman ka, you have to handle your own business. Ikaw talaga ang mang-manage. Ganun talaga ang tunay. Kasi walang easy money. Walang easy money na ano, kuha mo agad. Wala, walang ganun. Kaya mga kaibigan, kung ako sa inyo, lalo sa mga estudyante na nag-aaral ngayon, mag-aral kayo ng mabuti at gayahin nyo ang mga Chinese, mga Intsik. After studying, hindi sila naging empleyado. Nagnegosyo sila. Ganun lang, ganun kasimple ang mentalidad ng mga Chinese. Di ba? Oh. O sabihin natin may trabaho ka. Yung income ng isang empleyado, fix na yon. Hindi na yung mababago unless ginawa mo, nag-aral ka, nagpa-promote ka. O sabihin natin, sa isang government employee, naging superintendent ka. Nakapix na lang doon talaga yung kita mo. Maliban na lang kung sabayan mo siya ng business. O, di ba? Ganon yun. O, kailangan, gusto mo na talagang yumaman ka, eh, magnegosyo ka. Ganun lang naman yun. Ang dami-dami ng mga patotoo, mga kakilala natin, mga retired principals, retired supervisor, pero yung buhay nila ganun pa rin, mga kaibigan. Ni hindi man lang nila na-enjoy yung talagang sinasabi nilang pinagtrabahoan nila ng more than 30 years or sabihin natin 30 years. Nag-retire sila. Pero after na nag-retire sila, saan sila pumunta? Di ba bumili ng farm? Nag-business. Eh, back to business pa rin sila. Bakit? Kasi alam nila na kapag yung pera nila, hindi nila ininegosyo, hindi nila i-business, anong mangyayari? Mauubos na lang yon sa medication nila. Oh, di ba? Karamihan sa mga empleyado ganun ang mentalidad. Pagkatapos mag-retire, ito yung masama. After nag-retire, saka pa lang nagpagawa ng bahay worth million. Inasaan yung retirement nila? Napunta lang sa bahay nila, which is yung bahay nila ay hindi naman talaga yun asset. Bakit? Eh, anong gagawin mo sa bahay mo? Malaking bahay mo. Matanda ka na. Oh, sino ang gagamit noon? Yung taong hindi nagpagal, nung hindi na, wala, wala, wala mga kaibigan. Hindi tama ang pag-iisip na ganoon. Oh, kaya ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo, maipapayo ko lang, payo ni Chinkee Tan.
Magnegosyo ka. Paramihin mo yung pera mo. Paramihin mo yung passive income mo. Pag sinabing passive income, yung natutulog ka na, kumikita ka ng pera. Naghihili ka, kasamang pamilya mo, nagtatrabaho yung pera mo. Hindi ikaw ang nagtatrabaho. O kasi ito, tatanong kita. O sige, sa lahat ng mga empleyado, ganito na lang. Kasi ako, empleyado rin ako eh. Pero siyempre, nagpaplano na tayo. Mga bagay-bagay na dapat natin gawin para sa mga next move natin. Na hindi naman habang buhay mag-i-empleyo tayo. Kaya kailangan meron din tayong mga extra income. Kaya nga, siyempre, nag-ano tayo, naghanap tayo ng mga business na pwede nating pagkakitaan. So, ganun. Ito sa empleyado, no? So, sabihin natin, o, empleyado ka, ikaw na nanonood, empleyado ka, o, babayaran ko ang kamay mo ng 1 milyon. Papayag ka. O, yung mata mo, babayaran ko ng 2 milyon, papayag ka. Hindi. Pero ito ang masaklap, mga kaibigan. Buong katawan mo. Araw-araw mong ginagamit sa pagtatrabaho. Pagod ka na. Lahat buong katawan mo. Pero ba't paulit-ulit na ginagawa mo yun araw-araw? Bakit ka pumapasok? Ni alam mo naman na ganun talaga. Walang pagbabago. Bahay, trabaho, bahay, trabaho. Tapos kinabukasan, ganun pa rin. Nag-aral ka, gumastos ka ng malaking halaga para ka lang ma-promote, ganun pa rin. The more na napopromote ka, the more na dumadami yung pangangailangan mo. Kaya marami na tayong mga testimony at nakikita na mga living witness, mga buhay pa, they retired as supervisor, they retired as principal, naging president pa ng isang school. Pero nakikita mo yung buhay, hindi pa rin maganda ang kalalabasan. Unlike yung mga nag-business, in a very short span of time, they earn millions. They enjoy their life. They have what we so-called financial freedom, time freedom. They can travel together with their family. They enjoy their lives. No? Ganon sila. Kasi yung mentalidad nila, iba sa mentalidad ng isang empleyado. Iba kasi ang mentalidad ng mga negosyante. Yung pera nila, hindi papayag yun na yung pera nila hindi pa tumubo ng pera. Ibig sabihin, yung kapital nila, hinahayaan nila, ini-invest nila yun, ini-invest ng ini-invest. Hindi sila nag-iipon ng pera sa bangko. No. Hindi ganun ang mga mayayaman. Kapag may pera sila, They invest, gina-invest nila, ini-invest nila sa ibang business, naghahanap pa sila ng another business para yung pera nila is tumubo pa. Hanggang sa lumaki ng lumaki ng lumaki ng lumaki until monthly they earn millions. Ganon ang mentalidad ng mga mayayaman. Real talk lang ito, mga kaibigan. Eh, itong mga ginagawa ng mga empleyados, ganito eh. Kasi ako, talagang namasdan ko yan kasi ako, empleyado rin ako. Kapag ka bagong sahod, bili dito, bili doon, bago, pag may bagong labas ng cellphone, bibili. Kung walang magawa, pupunta, mag-shopping. Bili nito, ukay-ukay doon. Shopping dito, shopping doon. Order sa Shopee, add to cart, add to cart, add to cart. Bayad dito, bayad doon. Hanggang walang natira. Hindi man lang nila naisip mag-savings. Di ba? Hindi man lang nila naisip na, yung pera nila, sayang, na pwede namang kumita ng mas malaki pa yung pera nila. O sabihin natin, yung monthly salary ng isang empleyado, o sa isang teacher, o sabihin natin, T1 ka, teacher 1 ka, o 29,000, o sabihin natin 28,000. Kumpleto na yun, walang bawas, sabihin natin. Okay, malinis na yun at 28,000. Eh kung marunong ka, yung 28,000 mo, mga kaibigan, sabihin ko sa'yo, kung marunong ka lang, yung 28,000 na salary mo, tumubo na yan ng piso. Ilan na agad? Another 28,000. So, 28,000 plus 28,000. Kung sabihin natin, o sa 28,000, ginastos mo yung kalahati. O yung kalahati ng 28,000. O, 14,000. O sabihin natin yung 14,000. Itinabi mo, ininegosyo mo. O yung 14,000, binayad mo kuryente, binayad mo sa mga gastusin mo sa bahay. Pero yung 14,000 na yun, pag tumubo yun, 28,000 na. Bawi agad yung naigastos mo, yung expenses mo. Dapat ganun ang mentalidad, mga kaibigan. Kaya maipapayo ko lang sa mga kasama ko ng mga empleyado, huwag tayong umasa sa ano natin, sa salary natin. Mag-ano kayo? You have to venture in different source of income na business na pwede niyong try nyo mag-venture, mga kaibigan. Wag lang tayong umasa sa salary natin. No? Di ba? Kaya baguhin natin yung mentalidad natin, gayahin natin yung mga mentalidad, mga millionaire at mga bilyonaryo. Iba kasi yung mga mental ano nila at saka yung mental wallet nila napakalaki. Unlike sa mga empleyado, napakaliit. Kasi pag pinagsabihan mo, oh dito, magnegosyo ka, hindi naniniwala na pwede kang kumita ng 100,000 per month, hindi na sila naniniwala. Hindi sila open-minded ng mga business na ganun.
Wala akong pinopromote dito ng business, mga kaibigan. Real talk lang. Oh, halimbawa ako, ngayon, sabihin ko sa inyo. Oh, maniwala man kayo sa hindi. O ako, sabihin ko sa iyo, teacher 1 ako. Oh, teacher 1 ako. Pero alam niyo ba kung ilan ang monthly ko? Walang biro. Walang biro, mga kaibigan. Ang monthly ko ngayon, umaabot ng 200,000. Hindi nyo alam. Bakit? Labas dito yung sweldo ko. Hindi. 200,000. Dahil yan sa business, hindi nila alam. Oh, I am just earning 200,000 per month sa iba kong business. Ganon dapat. Hindi empleyado ka umaasa sa sweldo mo. Naka! Mamamatay ka. Dilat ang mata. Ganon, mga kaibigan. Ito ay payong kaibigan ko lamang sa inyo. Kung maniwala kayo, maganda yun. Kahit joke-joke lang yun. Huwag kayong maniwala sa akin.